Naku mga kapatid, sa pagkakataong to, ibang level talaga si Bogard. Hindi ko inakala na ganito siya kagaling bilang general. Akala ko dati puro hype lang siya, parang sidekick na comic relief. Pero hindi pala. Kasama na pala siya noon sa laban sa God Valley kung saan nagsasama-sama ang mga halimaw sa lakas. At ang mga kalaban niya, sina Nareli at Golden Lion, mga hari sa kanilang level. Hindi siya natakot ni kaunti. At yung palagi niyang kalmadong aura, nakakakilabot. Simula ngayon, wala nang pwedeng magduda sa galing ni Bogard. Ganito na lang, ang Conqueror's Haki, parang entry pass lang yon sa God Valley. Pero yung mga may lightning-infused haki, yan ang tunay na delikado. Sa antas ng Vice Admiral, hindi mo na kailangang makisali sa laban, lumapit ka lang sa battlefield, baka himatayin ka na. Kahit si Sanji, luluhod na lang para hindi mapahiya. Kaya kung wala talagang galing si Bogard, matagal na siyang binura sa eksena. Pero hindi, nakaligtas siya sa giyera, walang galos, walang gasgas. Ibig sabihin, kaya niyang sumabay sa mga emperador. Pero teka, kumakain ba siya ng preservatives? Ilang taon na ang lumipas pero parang hindi siya tumatanda. Kung tutuusin, dapat nasa sixties na siya ngayon. Paminsan-minsan tinatawag pa siyang tiyo ng mga bata, pero sa itsura, parang mas bata pa siya sa kanila. Dati tinutukso pa siya ng mga sea fans na may pandikit daw yung espada niya kasi hindi ginagamit. Pero ngayon kita na natin, hindi siya basta humuhugot ng espada. At kapag ginawa niya yon, siguradong may ulo ng kalaban na malalaglag. Posible rin na sobrang bilis ng galaw niya, kaya parang hindi mo siya nakikitang gumalaw sa laban. Balikan natin yung kabataan ni Garp. Palagi siyang nakikipagbakbakan sa Roger Pirates. Pero hindi naman siguro siya lang mag-isa ang lumalaban sa buong crew, di ba? Kapag naglalaban sina Garp at Roger, sino sa tingin niyo ang humaharap sa second in command? Siyempre si Bogard. Siya ang lagi niyang kasama at natural lang na si King ang kamatch niya. Bilang right-hand man ni Garp, lahat ng malalaking laban, nadaanan na niya. At hindi lang basta-bastang kalaban ang hinaharap niya. Mga top tier lang. Yan din ang dahilan kung bakit hindi siya sumali sa gulo sa Beehive Island. Kasi kung siya ang humugot ng espada ron, paano palalaban ng Blackbeard Pirates? Isang eskrimador na iniiwasan na nga ni Golden Lion, tapos lalabanan mo lang basta. Delikado yan.